Umani ng reaksyon ang panawagan ng isang high school teacher sa mga magulang na turuan ng magandang asal ang kani-kanilang mga anak. May ilang magulang kasing hindi sang-ayon sa kanya at naniniwalang kargo ng mga guro ang responsibilidad na iyon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Jazz Paredes.
My dear parents, tulungan po tayo. Ang values po, kayo ang magtuturo sa bahay. Kami pong teachers ang magre-reinforce sa school.
Yan ang panawagan sa mga magulang ng high school teacher mula Pampanga na si Ma'am Carla.
Ang values, una talaga yung na itatanim sa bahay pa lang. And bago mo po siya ipasok sa school, ang bata may alam na siya, may nakatch na siya sa'yo as parent. Katulad ng pagrespeto, pagsabi mo ng po at opo, pagmamano.
Umani ng iba't ibang reaksyon ang pahayag ni Ma'am. May mga sumang-ayon na ang pagkatuto ng magandang asal ay dapat magsimula sa tahanan, habang mayroon naman ding kumontra at sinabing responsibilidad ito ng mga guro.
Ang mga comment nila, ikaw ang teacher, ikaw ang magturo. Kaya ka nga pinapaswelduhan ng gobyerno para ikaw ang magturo. Paano na naman daw sila na hindi naman nakapag-aral, ano daw ituturo nila?
9 na taon na sa pagtuturo si Ma'am, kaya marami nang pinagdaanan sa pakikitungo sa mga estudyante at magulang.
Hindi namin alam kung saan kami ba lulugar. May mga magulang na minsan sensitive, ayaw nila yung ganon, nasasaktan sila pagka nadidisiplina mo yung anak nila. Kung mapapansin niyo yung video, malilito ka talaga.
Dahil dito, mas lalo siyang nanindigan.
Ako po ay actually humihingi ng tulungan, pakikipagtulungan. Pag may ginawang kasalanan ng bata sa school, pagagalitan namin siya dito, didisiplinahin namin, pero pagdating ng bahay, hindi na itutuloy. Hindi na itutuloy, napuputol, kaya ang tendency, umuulit ang bata.
Sang-ayon din kay Ma'am Carla, ang ibang espesyalista.
It's largely on how it's influenced on the child rather than like we give instruction and then the kid will follow. Especially at home. Nandun din yung behaviors natin, whether there are certain behaviors na we normalize or not.
Pero parehong maaaring makaimpluwensya ang guro at magulang sa magiging asal ng mga bata.
It depends on whoever adult was there for the child. So, example lang, we know there are a lot of absentee parents or parents who are around, but they're very neglectful. Probably other adults may be more influential to the child than his or her own parents. If you don't build a good foundation, somebody else can influence your kid.
Hindi libro ang makapagtuturo ng tamang asal, kundi sa mga nakikita ng isang bata sa mga nakakatanda, sa labas at lalo na sa loob ng isang tahanan. Mobile Journal, Jazz Paredes po, hatid ang Mukha ng Balita.
Pag-usapan pa natin ang pagturo ng values sa mga bata kasama si Mobile Journal Jazz Paredes. Ikaw ba, Jazz, sino nagturo ng values sa'yo? Naalala mo ba? Nung bata, oh.
Batang-bata pa ako nun, Paps. Pero sure ako magulang ko yung unang nagturo sa akin, Paps.
<laughs> Magulang mo, okay. Okay, Jazz, ano ang nag-trigger para mag-post ng ganito si Teacher Carla? Meron bang nambastos sa kanyang estudyante?
Ang totoo niyan, Paps, no, kinuwento niya sa atin na hindi naman exactly may nag-trigger.
Oo.
Pero ito daw kasi yung talagang lagi niyang sermon tuwing PTA.
Oo.
Kasi ito lang yung pagkakataon niya na makausap yung mga magulang, Paps.
Oo.
At syempre, yung mga naging karanasan niya sa pagtuturo niya, na-experience niya na ang hirap kapag walang cooperation ng parent at hindi tinuturuan sa bahay.
Mm. Okay. Oo.
So kada PTA meeting talaga, Paps, yan yung lagi niyang sinasabi. At nagkataon lang na naisipan niyang i-post at i-video at para ibahagi na rin sa kanyang Facebook page, Paps.
Mm. Okay, Jazz, may mga magulang bang lumalapit sa kanya at sinasabihan siyang ayusin ang ugali ng kanilang anak? Ganun ba?
Ang totoo niyan, Paps, very diverse.
Oo.
Katulad ng mga bata, diverse, sobrang dami, 40 plus students sa isang klase.
Oo. Oo. Mm.
At syempre, yung plus ng mga magulang, ang dami din. Meron naman mga Paps na lumalapit daw na syempre, humihingi ng tulong ni teacher na baka pwedeng idisiplina yung kanilang anak. Pero meron din, Paps, na ang hirap daw na paano nila didisiplinahin dahil may mga magulang daw na medyo sensitive, Paps, na kapag ka nadisiplina yung anak, nasasaktan sila o di kaya naman ay mas gugustuhin nila na sa kanila lang magmumula yung pagdidisiplina.
Mm. Mm.
So iba-iba talaga, Paps. Pero meron mga ibang magulang na humihingi talaga ng tulong kay teacher, Paps.
Okay, Jazz, matapos ang panawagan ni Teacher Carla, may ginawa ba ang paaralan na hakbang para matugunan ang isyu ng values sa kanilang paaralan? Ano ang ginawang pagkilos ng eskwelahan?
Sa ngayon, Paps, no, walang eksaktong sinabi si Teacher Carla kung meron bang hakbang na ginawa ang paaralan.
Oo. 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 Oo.
Pero para tugunan ng issue na ito, bago pa man mag-viral tong post na to, Paps, ay talagang sinisiguro nila na merong pagkakataon na mag-meet si teacher at yung mga magulang para magkaroon ng assessment, makausap si magulang na kamusta na yung anak nila, at sa ganon, magkakaroon ng paraan kung sino ba ang dapat na kailangang gumawa ng paraan, sa bahay ba o sa classroom.
Mm. Mm.
At least sa ganong paraan, may communication si teacher at si parent at nare-reinforce yung mga values na kailangang matutunan ni bata, Paps.
Mm. Alright, maraming salamat, Mobile Journal Jazz Paredes.